Uy! Ang lalim! Natangay ako ng agos. Nakokontrol ako ng agos. Malalim daw dun eh. Eh! <laughs> Lasang imbornal guys. Grabe ah. Pati dun sa area na yun, medyo malalim din dun oh. Ayan, check natin ulit dito guys. Yun oh. Uy! Cheese! Sarap oh. Uy! Grabe, di ba? Uy! Lalim pala dito ah. Yun oh. Eh! <laughs> Hey! Hey! <laughs> Grabe, nakakain kayo ba? <laughs> Lasang imbornal. <laughs> Lasang imbornal guys. May drainage naman dito pero parang di rin kaya. Ayan oh. Wow! Para akong may power eh. Di ba? Ah, dun medyo malalim yata dun ah. <laughs> Oo nga, basic lang eh. Basic lang sa X T Z. Ito na, naisampa na namin yung mga motor. Ito yung N MAX na ano, version three oh. Ginagamit sa mga event. May dalawang pang motor dito, kaso hindi na talaga kaya eh. So dyan na lang muna yan. So, siguro i-maintenance na lang yan kung, kung halimbawa maabuti ng baha. At least itong dalawang uh, motor na to, M T oh nine saka version three na N MAX, eh safe na. Ayun, ang cute pa ng pusa. Hello! C R F. Ayan, nakaangat na rin yung mga upuan.
Uy!
Tapos, ayun pala si Jamich. Ano, okay na ba yung mga motor mo dyan?
Okay na, salamat. Buti dumating ka.
Safe na yan.
Dahil uh, mababawasan yung may maintenance natin. Yung dalawang scooter na yung problema natin doon, pero ganun talaga eh.
Oo, ayos, no?
O, ito na, oh, ang tubig oh.
Sabi, papasok na ng bahay.
Hakbang na lang yan.
Oo nga, oh, yun, oh. Tapos sa labas, ito yung tubig sa labas. Grabe, guys. Yung dinaan natin kanina. Ayun, oh.
Hanggang dito na yan. Oh, check ko, check ko hanggang saan.
Hanggang saan yan? Kami lumalangoy pa ron, oh. <laughs> Ayun, oh, malapit na sa tuhod, oh. Hanggang binti na.
Ayan, yung Cambintino. Ayan, so pwede pala mag-swimming-swimming dito. Si-swimming si Kuya, oh.
Oo, malinis pa tubig, wala pang putik.
Wala pang putik yan, no?
Kasi kapag pag nagkulay kape na yung tubig dito, galing Marikina River na yun.
Oh.
Apaw na yung Marikina River, biglang taas yung tubig.
Ah, pag kulay brown na talaga, no?
Nakita mo yung pader noon, yung kulay gray.
Oh, yan, yan.
Hanggang doon na tubig yung huling bahagi.
Ah, umaabot dyan.
Oo, hanggang dito ko.
Grabe, lalim pala dito.
Hanggang dito, hanggang dito ko sa labas na to. Kaya ito, okay pa to.
Ito, safe-safe pa to, no? Huwag lang magtutuloy-tuloy yung ulan, saka apaw yung dam. Uwi na tayo kasi all goods na si Jamich dito. At least uh, nakatulong tayo, no?
Thank you, thank you, thank you.
Sarili naman ang intindihin natin kung paano tayo makakalabas. So, yun, all goods na si Jamich dito. Ayan na yung baha, oh. Grabe, oh. So, paano, Jamich? Una na ako sa'yo. <laughs> So, primera lang. Thank you po. Oh, gitna lang ako. Okay, primera lang daw tayo, sabi ni Jamich. So, testingin natin guys kung paano tayo makakalabas dito. So, paano, Jamich? Basic, di ba? <laughs> Yun, oh. Woo! <laughs> Alright guys, first time sumabak sa baha. Grabe, ang lalim agad. Wait lang po, ako po muna. Uy. Taas ko lang yung paa ko kasi ano, pinupulikat. Uy, ang lalim. Shit. Na, tinatangay ako ng agos. Nakokontrol ako ng agos. Dito raw ako kakanan. Malalim daw dun eh. <laughs> Awit guys, oh. Meron sasakyan sa harapan. So tamang balancing tayo dito. So kaya naman na X T C natin. Tinaas ko lang yung paa ko kasi pinupulikat. Pero lalim eh, no.
Alright, ayun oh. Kita nyo ba yan? Kaso ang bagal nitong kotse. Hello! Yan na, medyo bumababaw na siya. Okay. I think nakasurvive tayo guys. Buti hindi namatay yung makina. Ayan oh. Hey! Alright. Woo! <laughs> Kaya po. <laughs> Medyo maraming truck doon. Pero yun guys, kinaya ng X T Z natin. Grabe ah. Kinabahan ako doon. Yun oh. Medyo malalim dito sa lugar nila. May mga truck sa harapan. So, hindi ko alam kung paano ang diskarte nila rito. Hindi ko kabisado dito, pero kailangan na nating mauna sa kanila. Woo! Alright, all goods. <laughs> Tibay na sir. Pandiinan daw, sabi ni sir. Oh. <laughs> Woo! Nakasurvive tayo doon. Lalim. Nice one, nice one. Galing, galing. So ayun mga trooper, nakasurvive tayo sa malalim na baha. <laughs>